Dumating na ang isa ko na namang box. Ayan. Diyos ko, napapa, napapasarap sa ka-order. Ito naman ay titingnan natin kung ano ang laman. Kung ito ba yun. So, tingnan natin. At ito ay, hindi naman to para sa akin. Hindi ito para sa akin. Ito ay para sa aking mga minamahal na Junakis. Ayan. Ayan, ito ay para sa aking minamahal na Junakis. Ano kaya ito? Charan, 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 charan. So guys, alam nyo na kung ano iyan. Hmm. Ito ang logo. Oh, yan ang logo. Ayan. Ayan na po. Kung ito ay ano. Sus ko po. Charan! Ayan. Oh, guys, ito ang aking ano naman ngayon para sa aking anak. Mm. Adizero. Adizero ng Adidas. So, guys, iyan ang aking pinagkakaabalahan ngayon para sa aking Junakis na panganay. Ala, ayan o. Adizero. Mm, tuwang-tuwa. Ito yung request niya. Request ng aking Junakis. Ang ganda. Sus ko po, parang kang walang... Ang gaan-gaan. Napakagaan. Naku po. Mm-hmm. Dito daw ay may Q R code. Makikita. Ayan. Mm. Sabi ng ito kasi ay ano, kasalukuyang in-order ko doon sa aking pinagkuhanan dati doon sa isa kong sapatos, yung una ko inorderan. At uh, na-sale sa outlet. Kaya ito. Adizero. Ang gaan ah. Grabe. Adizero, Adizero. Ganito pala iyon. Sa, sa personal. Hmm. Ito ay one thousand six hundred fifty sa N T. Discounted price na siya. Discounted price.